Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Maricar. Ang araling ito ay tungkol sa kinalalagyan ng mga lalawigan sa rehiyon batay sa direksyon. Inyong matututunan at masusuri ang kinalalagyan ng mga lalawigan ng sariling rehiyon batay sa mga nakapaligid dito gamit ang mga pangunahing direksyon. Naranasan mo na bang maligaw sa isang lugar na nais mong puntahan? O kaya naman, meron ka na bang natulungang kapwa na nagtanong kung saang direksyon siya dapat tumungo para makapunta sa kanyang destinasyon? Sa nakaraang aralin, natutunan mo ang kahulugan at kahalagahan ng mga simbolo sa mapa. Nalinang din ang inyong kakayahan na maiguhit ang mga simbolong ito upang ipakita ang kinalalagyan o lokasyon ng isang lugar o bagay. Ito ang mapa ng Pilipinas. Saan matatagpuan ang iyong lalawigan? Ikaw ay nakatira sa Rehiyon three, sa lalawigan ng Pampanga. Dito matatagpuan ang Pampanga sa mapa ng Pilipinas. Paano natin tutukuyin ang lokasyon ng mga karatig lalawigan sa ating rehiyon? Upang mas madali mong matukoy ang kinalalagyan ng isang lugar, kailangan mong pag-aralan at maintindihan ang mga pangunahin at pangalawang direksyon. Ngunit bago iyon ay atin munang pag-aralan ang mga panandang makikita sa isang mapa. Una ay ang compass rose. Ito ay nagpapakita ng kardinal na direksyon o ang mga pangunahing direksyon. Tignan ang nasa larawan. Makikita ang mapa ng Pilipinas na mayroong simbolo. Ito ang halimbawa ng compass rose. Pinapakita nito ang mga pangunahing direksyon tulad ng hilaga, silangan, timog, at kanluran.
Ang susunod na pananda ay tinatawag na North Arrow. Ito ang nagtuturo kung saan ang hilaga. Tignan ang mapang nasa larawan. Makikita ang simbolo na may letrang N na tumutukoy sa north o hilaga. Ang huli ay ang instrumentong tinatawag na kompas. Ito ay laging nakaturo sa hilaga. Ito rin ang ginagamit ng mga manlalakbay upang di maligaw noong unang panahon. Paano kung ang isang lugar ay hindi eksaktong makikita sa kardinal o pangunahing lokasyon at ito ay nasa pagitan ng hilaga at silangan, timog at kanluran? Paano sasabihin ang kinaroroonan nito? Kailangan nating gumamit ng pangalawang direksyon. Ang tawag natin dito ay ang mga ordinal na direksyon. Kung ang lugar ay nasa pagitan ng hilaga at silangan, sinasabing ito ay nasa hilagang silangan. Kung ito naman ay nasa silangan at timog, ito ay sinasabing timog silangan. Kung ito ay nasa pagitan ng timog at kanluran, sinasabi itong timog kanluran. At kung ito ay nasa pagitan ng kanluran at hilaga, ito naman ay tinatawag na hilagang kanluran. Balikan natin ang ating mga napag-aralan. Ano-ano ang mga pangunahing direksyon? Magaling! Ito ay hilaga, silangan, timog, at kanluran. Ano-anong mga pananda naman ang ginagamit sa mga mapa upang malaman kung ano ang kinaroroonan ng isang lugar? Magaling! Tayo ay gumagamit ng compass rose, north arrow, o compass. Subukan naman nating alamin ang mga lokasyon ng mga lalawigan sa Rehiyon three. Ito ang mapa ng Rehiyon three. Dito tayo naninirahan. Subukan nating tukuyin ang mga lalawigan sa aking sasabihing direksyon. Ang Bataan ay makikita sa timog ng Pampanga. Ang Bulacan ay makikita sa silangan ng Pampanga. Anong lalawigan naman ang makikita sa hilagang silangan ng Pampanga?
Magaling! Ito ang Nueva Ecija. Ano naman ang makikita sa timog ng Tarlac? Tama! Pampanga. Dito kayo nakatira. Ano naman ang makikita sa kanluran ng Pampanga? Magaling! Ang lalawigan sa kanluran ng Pampanga ay Zambales. Ano naman ang makikita sa kanluran ng Nueva Ecija? Tama! Ang Tarlac. Ano naman ang makikita sa hilaga ng Bulacan? Magaling! Ang lalawigan sa hilaga ng Bulacan ay ang Nueva Ecija. Ano naman ang makikita sa silangan ng Nueva Ecija? Ang lalawigan na makikita sa silangan ng Nueva Ecija ay ang lalawigan ng Aurora. Magaling! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin. Salamat sa panonood, mga bata!